Ano nga bang nagiging dahilan para tawagin ng isang tao na halimaw? Sa Akame ga Kill, kailangan mo lang uminom ng isang tasang demon blood. Maliban na lang kung ikaw si Esdeath na ininom ang buong chalice habang nakangiti pa. Samantalang ang iba ay nababaliw sa isang lagok lang ng demon extract. Hindi lang siya nabuhay, ganap niya itong napagtagumpayan. Pero alam mo kung anong nakakatawa dito? Hindi espesyal si Esdeath dahil uminom siya ng demon blood. Espesyal siya dahil sobrang twisted niya noon pa man, kaya posibleng ang demon blood pa ang nakurap niya. Hindi siya ang nakurap nito. At least, iyan ang paniniwala ni Great General Budo ng Empire nang makita niyang naglalakad papalayo si Esdeath mula sa chalice at may frost na namumuo sa kanyang daliri. Baka akala mo kilala mo na si Esdeath, ang Empire's Strongest, ang ice-wielding sadist na ginawang human popsicles ang 400,000 Northern Tribes rebels nang hindi man lang pinagpapawisan. Yung babaeng tinuring na art form ang torture at weekend activity ang warfare. Pero kung iisipin mo na isa lang siyang typical na baliw na anime villain, hindi mo nakikita kung ano talagang nakakatakot sa kanya. Kasi nga naman, karamihan ng mga villain sa anime ay either pure evil o kaya naman tragic figures na nabaliw dahil sa kanilang nakaraan. Si Esdeath, may interesting sa kanya. Siya ay nasa tamang pag-iisip at yan mismo ang dapat mong katakutan. Think about this. Kailan ka ba huling nakakilala ng taong sobrang sigurado sa sarili na tama siya? Hindi lang basta confident, yung tipong walang makakapagpabago ng kanyang pananaw. Tapos bigyan mo pa ng kapangyarihang mag-freeze ng karagatan at may army pa sa ilalim ng kanyang command. Yan si Esdeath. Yung sikat niyang motto na "The strong live and the weak die." Hindi lang yan pangkaraniwang villain catchphrase. Ito ay philosophy na nabuo niya sa pagmamasid sa kalikasan. At sinusunod niya ito ng walang alinlangan na parang isang tunay na believer. Pero saan nga ba nagmula ang ganitong hindi matitinag na pananaw? Imagine this, isang batang babae na ipinanganak sa Northern Frontier Lands kung saan ang lamig ay parang sinasaksak ang iyong mga baga sa tuwing humihinga ka. Hindi ito yung typical na mahirap na kabataan. Ito ay survival mode 24/7. Habang ang ibang bata ay nag-aaral ng ABC, ang batang si Esdeath ay nag-hunt ng mga danger beasts na kayang durugin ng isang matandang lalaki at nag-i-enjoy pa siya dito. You see, ang tatay ni Esdeath, ang chief ng Partas clan, ay hindi lang tinuruan ng anak niya kung papaanong mag-hunt. Ipinakita niya kung anong tingin niyang fundamental truth ng buhay. Sa tuwing humahabol sila ng prey sa gitna ng blizzard, sa tuwing lumalaban sila sa ibang tribo, itinuturo niya ang resulta at sasabihin hindi ito karahasan. Ito ang paraan ng mundo. Imagine mo ang mga aral mo tungkol sa buhay at kamatayan ay hindi lang galing sa bedtime stories, kundi sa pagmamasid kung aling hayop ang nabubuhay at namamatay sa taglamig.
At ito pang mas interesting. Para sa karamihan, trauma na to. Siguradong magwawala na ang child services, pero para kay Esdeath, wonderful daw ang mga alaalang ito. Nung namatay ang nanay niya, hindi siya umiyak. Sa halip, nakita niya itong patunay ng mga turo ng kanyang tatay. Hindi sapat ang lakas ng kanyang nanay para mabuhay. Walang tragedy, walang trauma. Simpleng batas lang ng kalikasan. Para bang kinuha niyang theory of evolution ni Darwin at ginawa itong personal na pamumuhay. At yan ang dahilan kung bakit nakakakilabot ang kanyang backstory. Gusto nating maghanap ng isang tragic moment na magpapabago sa kanya. Isang trauma na masisisi natin. Pero wala eh. Naging ganyan si Esdeath dahil tinitignan niya ang malupit na katotohanan ng kalikasan, imbes na takbuhan ito. Tinanggap niya ito ng buong buo. Nung nawasak ang kanyang buong clan, hindi siya naghangad ng paghihiganti. Simple lang ang konklusyon niya na hindi sila sapat na malakas para mabuhay. Sa isip niya, ganyan talaga ang takbo ng mundo. Hindi ito kwento ng isang taong nawala ng pagkatao. Ito ay tungkol sa isang taong piniling bigyan ng iba ang kahulugan ng pagiging tao. Habang tayong lahat ay natututong balansehin ang kalupitan ng kalikasan gamit ang compassion at pakikipagtulungan, isang katotohanan lang nakita ni Esdeath na dapat sundin. Bawat karanasan, bawat pagkatalo, bawat tagumpay ay nagpapatibay lang sa kanyang paniniwala na ang lakas lang ang tanging batas na mahalaga. Kaya ano nga bang mangyayari kapag ang isang taong may survival of the fittest mindset ay nabigyan ng tunay na kapangyarihan? Well, hindi lang basta sumali si Esdeath sa military ng Empire. Binago niya ito. Naalala mo yung demon extract na nabanggit ko kanina? Yung nagpapabaliw sa lahat ng umiinom nito? Hindi lang siya uminom daw para sa kapangyarihan. Gusto niyang patunayan ang isang punto. Sa isip niya, kung hindi siya sapat na malakas para kayanin to, well, deserve niyang mamatay. Parang extreme job interview, di ba? Pero ito mas fascinating kay Esdeath. Hindi lang siya walang isip na brutal na tao. Bilang military leader, brilliant siya. Legendary ang kanyang mga strategy. Innovative ang kanyang mga tactics. Nung binuo niya ang Jaegers, hindi lang niya pinili ang pinakamalakas na fighters. Bumuo siya ng team na nagko-complement sa abilities ng isa't isa. Personal niyang tinitrain ang mga ito, tinutulak niya sila lampas sa kanilang limits at talagang nagsiselebrate sa kanilang growth. Nakakaantig to hanggang maalala mong naniniwala rin siya na kung sino man sa kanila ang mamamatay ay simpleng hindi deserving sa kanilang posisyon dahil nga mahina sila. Tignan mo na lang ang infamous campaign niya laban sa Northern Tribes. Karamihan sa mga general ay gagamit ang standard siege tactics, pero si Esdeath, pinag-aralan niya ang kanilang kultura, tinukoy ang kanilang mga kahinaan at methodically winasak sila. Hindi lang physical kundi psychological. Nung sa wakas ay pinakawalan niya ang kanyang ice powers at freeze ang 400,000 in an instant. Hindi lang ito pagpapakita ng lakas. Ito ay manifestation ng kanyang philosophy. Absolute power ang magdedesisyon kung sino ang dapat mabubuhay at mamamatay.
And yet, may code siya. Hindi niya tinatraidor ang kanyang mga tauhan. Lumalaban siya sa sarili niyang mga laban. Hindi siya gumagamit ng lason o madadayang tactics. Hindi dahil sa moral reasons yan kundi dahil naniniwala siyang dapat direktang ipakita ang tunay na lakas. Para siya naglalaro ng game na siya mismo ang gumawa ng rules base sa kanyang twisted na pag-unawa sa batas ng kalikasan. Sa labanan, hindi lang siya powerful, artistic pa. Ang kanyang ice abilities ay hindi lang tungkol sa raw force. Gumagawa siya ng mga elaborate structures. Maganda pero deadly. Kaya niyang i-freeze ang time mismo gamit ang kanyang trump card na Mahapadma. Isang technique na sobrang powerful na once a day lang pwedeng gamitin. Pero ang talagang nakakaintriga dito ay kung paano niya ginagamit ang mga abilities na ito. Hindi lang niya pinapatay ang kanyang mga kalaban, tinitest niya sila, tinutulak. Parang umaasa siyang patunayan nilang mali siya tungkol sa pagiging importante ang lakas. Ngayon, iisipin mo siguro na ang isang taong obsessed sa lakas ay hindi na kayang magmahal, di ba? Well, mali ka dyan. At dito nagiging mas fascinating ang kwento ni Esdeath. Nung na-in love siya kay Tatsumi, hindi lang ito obsession ng isang villain. Genuine love talaga. Pero syempre, hindi half-hearted ang dating ni Esdeath sa kahit ano. Nung binigyan siya ng Prime Minister ng pagkakataong pumili ng kahit sinong partner na gusto niya, hindi siya pumili base sa status o political advantage. Instead, gumawa pa siya ng tournament para lang mahanap ang taong pasok sa specific criteria niya. Classic overachiever talaga. Pero ang nagpapa-captivating sa relationship niya kay Tatsumi ay hindi lang yung love story. Bagkus kung paano ito completely kinokontradict sa lahat ng inaasahan natin sa isang villain. Gusto niyang mag-date, nagseselos siya, nangangarap pa siya tungkol sa kanilang future together. May something na almost endearing sa panonood sa Empire's Strongest General na kumikilos na parang teenager na na-in love. Almost nga lang, hanggang maalala mo ang ideya ng romantic date niya ay kasama ang pag-hunt ng danger beast at panunood ng mga execution. At alam mong pinakamalupit dito, nung nireject ni Tatsumi ang kanyang mga paniniwala at piniling lumaban sa Empire, hindi man lang natinag si Esdeath. Oo, mahal niya si Tatsumi. Genuine at malalim na pagmamahal. Pero una pa rin sa lahat ang kanyang philosophy. Sa isip niya, kung hindi siya sapat na malakas para talunin siya o tanggapin ang kanyang paraan ng pamumuhay, hindi siya worthy kahit gaano pa siya kamahal. Para bang may nakikita kang pumipili ng gym membership kesa sa soulmate niya, pero may kasamang ice powers at kamatayan. Ang relationship naman niya sa kanyang mga tauhan sa Jaegers ay nagpapakita ng isa pang side ng kanyang complexity. Hindi lang siya commander nila, siya ang kanilang mentor, protector at minsan kaibigan pa nga. Sineselebrate niya ang kanilang mga tagumpay, nagluluksa sa kanilang pagkatalo at talagang invested sa kanilang growth. Sina Wave, Kurome, Ran, binibigyan niya ang bawat isa ng pagkakataong lumakas sa ilalim ng kanyang guidance. Pero itong catch, walang pag-aalinlangang papanoorin niya silang mamatay kung magpapakita silang mahina sila. Parang tough love na umabot sa psychotic level.
Kahit ang kanyang mga kaaway ay hindi maiiwasang igalang siya. Ang Night Raid, ang assassination team na dedicated sa pagpabagsak ng Empire. Kinikilala siya bilang kanilang pinaka-formidable na kalaban. Hindi lang dahil sa kanyang power, kundi dahil sa kanyang absolute conviction. Papaano ka nga ba naman lalaban sa isang taong buong-buong naniniwala na tama siya? Nakikita ang kamatayan bilang natural na paraan lang ng kalikasan para isort out ang mahihina sa malalakas. At yan ang dahilan kung bakit si Esdeath ay higit pa sa isang typical na powerful anime villain. Siya ay salamin na nagre-reflect ng ilang uncomfortable truths tungkol sa ating mundo. Isipin mo, gaano ba talaga kalayo ang kanyang strength is everything philosophy sa kung papaano natin minsan ginoglorify ang mga winner at ini-ignore ang mga losers. Kapag sinasabi natin sa mga bata ang survival of the fittest o only the strong will survive, hindi ba't pinapaganda lang natin ang worldview ni Esdeath? Ang nakakatakot pa dito, hindi naman siya completely mali sa lahat. Malupit talaga ang kalikasan. Madalas nga, ang malakas ang nangingibabaw sa mahina. Pero ang fatal flaw ni Esdeath ay hindi sa pagkilala niya sa katotohanan ito, kundi sa paniniwala na ito lang ang katotohanang mahalaga. Habang tayong lahat ay nagtatangkang bumuo ng lipunan na nagpoprotekta sa mahihina at nagbibigay halaga sa mga bagay na higit pa sa lakas, para sa kanya, ito ay paglaban mismo sa kalikasan. Para siyang naglalaro ng ibang game kung saan ang compassion ay kahinaan at ang mercy ay pagkakamali. Ang talagang fascinating ay kung papaanong hinahamon ng kanyang karakter ang typical na anime villain tropes. Hindi siya evil dahil nag enjoy siya sa pagdudulot ng sakit, though totoo naman to, o dahil nagsisilbi siya sa mas malaking kasamaan. Wala siyang pakialam sa ideology ng Empire. Masama siya, oo, dahil nakita niya ang isang fundamental truth tungkol sa reality at sinundan ito hanggang sa pinaka-extreme na conclusion. Parang may nagbasa ng self-help book tungkol sa survival of the fittest at naisipang gawing buong personality plus may ice powers pa. Ang legacy niya sa anime villainy ay unique dahil pinipilit niya tayong questionin ang ating sariling paniniwala tungkol sa power at justice. Kapag chincheer natin ang underdog sa mga kwentong to, hindi ba't secretly sineselebrate natin ang pagiging sapat na malakas para talunin ang mga nang-aapi? Kapag pinag-uusapan natin ang deserving na tagumpay, hindi ba't gumagamit lang tayo ng mas magagandang salita para ilarawan ang might makes right philosophy ni Esdeath? Pero siguro, ang pinaka nakakakilabot na aspeto ng karakter ni Esdeath ay kung papaano niya tayo pinapa-question sa ating moral certainties. Sa mundo kung saan madalas sineselebrate ang lakas at ginajustify ang tagumpay, gaano ba talaga tayo kalayo sa kanyang philosophy? Oo nga't hindi tayo nag-freeze ng buong army o nag-torture ng tao for fun. Pero kapag sinabi nating winners never quit o victory at all costs, hindi ba malapit tayo sa kanyang pananaw?
Yan ang tunay na genius character ni Esdeath. Hindi lang siya basta villain na dapat talunin. Siya ay babala tungkol sa kung anong mangyayari kapag dinala natin ang ilang common beliefs sa kanilang logical extreme. Ipinapakita niya sa atin ang tunay na evil ay hindi lang nanggagaling sa kabaliwan o galit. Minsan ito'y nanggagaling sa sobrang paniniwala sa isang katotohanan habang ini-ignore ang lahat ng iba pa. Sa huli, siguro ang pinaka nakakatakot kay Esdeath ay hindi ang kanyang overwhelming power o sadistic tendencies, kundi kung papaano ang kanyang philosophy ay may sapat na sense para maging uncomfortable tayo. At kung nagustuhan mo ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.